Hi guys! Kumusta kayong lahat? Sana kayo ay okay, lalong-lalo na sa aking mga Filipino supporters at watchers sa aking munting channel. Sana kayo ay okay kasi kung tatanungin niyo po ako, ako ay hindi masyadong okay sa resulta sa Miss World twenty twenty-three kagabi. Well, it's so sad. At nasa news na po guys, ang, na ang ating pambatong si Miss Gwendolyne Fourniol ay bigong makapasok sa top forty or ligwak ang ating pambato sa top forty. So bakit nga ba ito nangyari? So ayon kay Rappler, so bigo na bigo ang ating pambato. So bakit ito nangyayari? Ewan ko lang. Yung top forty, sisiw na sisiw sa ating pambato yan na si Miss Gwendolyne Fourniol. Bakit sisiw na sisiw yan ang cut na yan? Dahil sa mga challenges ay nag-advance naman ang ating pambato. Pero bakit ang unfair ng resulta? Bakit ang damot ng Miss World Organization sa ating Philippines? Bakit? Kung ating bubusisihin ang resulta or ang mga fast track challenges guys, well, si Miss Gwendolyne Fourniol ay naging top twenty-five sa head-to-head challenge or ito ay ang public speaking. Top twenty naman po siya sa top model, top twenty-three sa talent, at saka top thirty-two sa sports. Bigo lang siyang makapagsungkit ng top ten sa Beauty with a Purpose Challenge dahil sampu lamang ang kanilang kinuha doon. Pero sa mga ibang challenges, pasok na pasok naman si Miss Gwendolyne. Sa talent, sports, top model, head-to-head challenge, pero bakit hindi siya nakapasok sa top forty? Naiinggit ba sila sa ating Philippines, sa ating bansang Philippines na binansagang pageant powerhouse ng buong mundo? At saka, ang Philippines din lamang ang only Asian country na makapagsungkit ng Big Four titles, ang Miss Universe, Miss World, Miss International at Miss Earth. So baka inggit sila sa atin. So Miss Gwendolyne Fourniol naman, maganda naman ang kanyang mga suot sa kompetisyon. Ang kanyang mga wardrobes na isinusuot niya daily, sa daily activities ng Miss World, maganda rin at nag-stand out din siya ikukumpara sa ibang kandidata. Pero bakit bigo siyang makapasok sa top forty?
Anong sa inyo guys? Desisyon kaya to ni Miss Madam Julia Morley? Or ang kani-, kanilang mga hurado sa Miss World? Bakit napaka-unfair naman? Grabe. Hindi ako makapaniwala sa resulta guys. Grabe naman. Kahit top forty man lang ipinagdamot. Grabe. Yung resulta nakakaloka. Deserve na deserve ni Miss Gwendolyne Fourniol guys. Kahit top forty man lang. Ako nga, kahit hindi ako pageant expert, pageant fans lang ako, pero feel na feel ko na siya ay makakapasok sa top forty man lang. Grabe naman ang Miss World. Panahon na ba na magbo-boycott na ang Philippines sa Miss World competition na yan? Anong sa inyo po guys? Panahon na ba? Kung panahon na po guys, comment down below. Please share with your thoughts right now. Grabe. Huh, hindi ko makapaniwala. Meron naman siyang advocacy, si Miss Gwendolyne Fourniol, yung I R D A Foundation. Before siya naging Miss World Philippines ay nagwo-work na siya sa I R D A Foundation dahil sa kanyang ina. Matagal na panahon, matagal na panahon na at ang ina niya ay ang kanyang supporter mismo. Her number one supporter. Tsaka magaling siyang magsalita. O ano na, bakit hindi siya makapasok sa top forty? Grabe naman. May dugo siyang French. Napakaganda niya. Filipina-French beauty. Maganda ang kanyang mga suot. Gown choices. Ano ba? Yung support ng mga Filipino fans, fans nandun. Tsaka yung support ng Miss World Organization nandun. Yung Instagram followers niya nandun naman. Naka-follow po ako sa kanya. Maraming sumusuporta sa kanya. Pero bakit pinagdamot ang top forty talaga? Yan ang tanong. Boycott na ba talaga ang Miss, ang Philippines sa Miss World? So yan po ang mga tanong ko guys at mga hinanakit ko sa resulta sa Miss World. So feel free to comment in your thoughts right now. At saka, I'll see you on my next video pa rin. At salamat sa iyong suporta. At saka, kay Miss Gwendolyne Fourniol, huwag kang mag-alala. Patuloy pa rin ang laban. At saka, yung resulta na yan, hindi yan totoo. Huwag kang maniwala dyan. Kasi deserve na deserve mo kahit man lang sa top forty. Sa leaderboard ko pa lang, lang naman, top twelve ko pa rin si Miss Philippines. Hindi ko, hindi ko siya pinagdamot sa top twelve. Kasi deserve na deserve niya sa top twelve. Sa top forty, hindi. Naku naman.
So God bless sa iyo, Miss Gwendolyne Fourniol, at sa inyo guys, sa aking mga Filipino fans at watchers, supporters. Thank you so much at ingat po kayo palagi. God bless us all at stay strong, Philippines, sa pageantry.